Ano ba ang gagawin mo kung ikaw yung nandito sa ganitong scenario? Kasi ito na yung pera mo eh. Ayan na. Ito na. Ito na yung pera mo. Ito na. So, nakatambak lang dyan. So, problema yan, especially ng mga baguhan nating mga uh, kasamahan sa industriya ng pag-aalaga ng pugo. Ano? Hello guys! Good morning! Ito ang inyong Kuya Ace ng Quail Farming T V or Lakbay ni Alas. So kung mapapansin nyo, ayan, <laughs> tambak na ang aming itlog. Ano, so kasi ganda ng production namin, tapos medyo mababa yung demand natin ngayon. Pero, uh, ano ba ang gagawin mo kung ikaw yung nandito sa ganitong scenario? Kasi ito na yung pera mo eh. Ayan na, ito na. Ito na yung pera mo, ito na. So, nakatambak lang dyan. So, problema yan, especially ng mga baguhan nating mga uh, kasamahan sa industriya ng pag-aalaga ng pugo. Ano, ano ba ang gagawin mo? Hindi pa namin naka-harvest. Ano, bukod pa ito, pakita ko sa inyo. Meron pa dito. Ayan. So, ngayon naman ay itinatali na namin. Ayan. So, Friday, January twenty-six, twenty twenty-four. So, itinatali na namin yung mga itlog kasi meron tayong, makakabawas tayo ng almost one hundred bucks today. So, fresh pa din naman yung mga itlog natin kasi one weeks, one, one week pa lang yung interval nito. So, ang ganda lang talaga ng production ko kasi nga, yung tinuro ko sa inyo before, yung ginawa natin is niles natin yung laman ng bawat cage. So, ang naging effect nun, halos lahat na ng mga alaga nating pugo ay nakakatuka ng normal. Hindi sila nakikipagsiksikan, hindi sila nakikipag-agawan sa uh, mga kasama nila. Ang effect nun sa kanilang katawan, magiging mabilog. Ano, so kapag na-sustain na nila yung uh, tawag nito, pag na-sustain na nila yung yung kanilang uh, kanga ay good health, yung kanilang body weight, eh makakapag-produce na sila ng itlog every twenty-four to twenty-five hours. So, meron ganyan eh. Hindi naman talaga eksaktong twenty-four hours lagi ang uh, production ng itlog ng pugo. Ang importante, hindi sila mag-stop ng uh, pag-itlog kasi merong every other, every other day na lang nangingitlog. So, kailangan maiwasan natin yan, lalo na kung bagong-bago pa, kung bago pa yung mga uh, quail birds mo. Yung pagbaba ng production, ma-experience mo yan uh, kapag eight, eight months above na, supposedly, kung healthy yung mga pugo. Kasi hindi mo maiiwasan na tumanda yung mga pugo, um, Tapos, ayan na, mag, uh, bababa na yung yield mo, bababa na yung uh, production result mo. So, for today's video, ayan nga, pinapakita ko lang sa inyo guys kung ano ang uh, totoong itsura, kung ano ba to, ano ba talaga ang totoong kalakaran pagdating sa pag-aalaga ng pugo. Anong gagawin mo kapag tambak na yung mga itlog mo? Kahit ipag-alukan ko to ngayon, kahit ibaba ko pa yung presyo, walang mangyayari. Bakit? Kasi ganun din yung sistema sa iba. Ako, ang alaga ko, um, parang nasa three thousand pa lang or less than three thousand pa kasi nagbawas na tayo. So, what more pa yung may mga alaga na five thousand heads, eight thousand heads, ten thousand heads. Kung tumambak yung itlog nila, anong gagawin nila ngayon? So, ayan na yung uh, nagko-cost guys ng may mga taga ibang lugar, ibang probinsya, ibang region na pupunta sa lugar nyo, doon ibabagsak yung itlog kasi akala nila merong demand doon. Siyempre yung mga stable yung market sa lugar na yun, like us dito sa Batangas City, mukhang stable na kami, pero ngayon pinapasukan kami ng iba't ibang province, Quezon, uh, Cavite, yung mga taga Norte. So, nagdadala sila ng itlog. Siyempre, ang layo ng biniyahin nila. Ano gagawin nila ngayon kung hindi mabenta? Ibabagsak nila ng ibabagsak yung presyo hanggang sa ma- makuha yung itlog. Eh, siyempre, gumastos sila sa transportation, gumastos sila sa labor. Siyempre, yung itlog na dala-dala nila, kung hindi nila ma- mabebenta, kung saan man na nila dinala, lugi, lugi lalo. Kasi hindi mo na nga nabenta yung itlog mo, nag-expense ka pa sa layo na pinagdalhan mo. So, ang tendency niyan, ayan, sira ang market ng itlog pugo. So, meron tayong mga kasamahan na nagsasabi na hindi daw dapat ipasok yung itlog, ibang itlog sa ibang province, sa ibang market, kung kunwari Batangas City. Dapat mga taga Batangas City or nearby, nearby areas lang daw yung magdadala. Ang sinasabi ko lang naman is, hindi, hindi yun mangyayari. Ano, siguro sa sobrang dami na rin natin na nag-aalaga ng pugo, sa sobrang uh, gusto natin or sa sobrang hangad natin na talagang kumita, eh, kahit ano pang sabihin na hindi pwedeng dalhin, makakalusot at makakalusot pa rin. Wala naman, na, wala naman akong alam na ordinance na bawal yun, hindi ko sure. Pero ang sinasabi ko sa inyo guys, uh, huwag kayong mag-alaga ng sobrang dami na magko-cause lang din sa inyo ng uh, problema. Ako sa totoo, sanay na ako sa ganito. Sa ganitong scenario na tumatambak. Wala kasi akong magagawa na kapag tumambak na yung itlog. Uh, kung ibenta ko yan ng sobrang baba, kawawa naman yung ibang mga kasamahan natin sa uh, quail raising, sa quail farming business. Bakit? Kasi maapektuhan naman sila, mababalitaan din ng iba na, ay, may ganun kababang presyo. Yun yung nagiging cost, guys, ng pagbaba ng uh, presyo ng itlog. Pero hopefully this week or next week, um, kasi ang nangyayari dyan, within a week or two weeks span, yung mga nagbagsak ng presyo, at nagtuloy-tuloy sa kanila na bagsak ang presyo, magtitigil na yun ang pag-aalaga. So ngayon, pag nabawasan yung volume ng mga taong nag-aalaga ng pugo, ngayon, yung itlog naman yung mababawasan. Mababawasan din yung produce. So kapag nabawasan na yung produce na itlog, ang gagawin naman ay unti-unti nang tataas ulit yung uh, presyo ng itlog. Kaya guys, sabi ko sa inyo, uh, matira matibay talaga pagdating sa uh, pag-aalaga ng pugo. Imagine niyo ha, imagine niyo, ito lang yung source of income mo. Quail farm, quail business, quail eggs lang yung nag-iisang source mo ng income. Kasi nag-resign ka lang sa trabaho, wala kang ibang pagkakakitaan. Ngayon, tumambak pa yung itlog. Eh ito, supposedly, ito na yung pera na ipambabayad mo sa pagbili ng feeds. Wala kang pambayad ng feeds. Tendency, ibabagsak mo yan. Ibabagsak mo yung presyo para makabayad ka sa feeds. Hindi ka tumubo, hindi ka kumita. Anong gagawin mo? Sooner or later, titigil ka na rin. Sooner or later, malulugi ka ng sagad hanggang sa mag-abono ka pa sa feeds. So guys, be careful sa paglo-load ng uh, mga R T L quails. Hindi naman mura. thirty to thirty-two pesos na dito sa Batangas. Feeds, one thousand six hundred per bag of fifty kilos. Boxes, magkano? seven hundred fifty to eight hundred ang isang bundle. So, everything na nakikita nyo dito sa loob ng uh, farm ko is valuable. No? May presyo, may, import, may importansya, may halaga. So, kung wala kang ibang source ng income at quail farm lang talaga yung inaasahan mo, mag-alaga ka lang ng five hundred to one thousand heads. Kung uh, tumubo ka man sa kagandahan ng presyo, panalo ka. Pero wag, wag mong i-attract yung sarili mo na, ah, tumubo na naman ako, dadagdagan ko ulit to. Hindi. Kasi nga, imagine, itong season na to before, hindi to, hindi ito dapat bagsak na season. January pa lang eh. So, tapos may estudyante pa, may mga schools pa. Dapat maganda yung uh, gantong season sa pag-aalaga ng pugo. Eh, ang nangyayari, wala nang season. <laughs> Nawala na yung season. Ano, hindi mo na masasabi kung kailan ba magtutumal, kung kailan ba lalakas, kung kailan panalo, kung kailan katalo. So, kaya guys, um, ayan, imagine mag-harvest pa kami ng itlog, tapos may tambak pa akong itlog. Tapos, ang bagsak ng presyo. Ano? So, kaya sobrang thankful ako dun sa mga customers ko pa rin na lagi pa rin taas baba man ng presyo sa akin kumukuha. Sila na mismo nag-inform sa akin na meron nagbabagsak dito ng presyo, baka masasabayan mo. Okay, sabayan natin kahit papano para naman hindi mabigat sa loob nila na uh, May dumaan dun sa harapan ng tindahan nila, nag-aalok ng ganitong presyo ng itlog. Samantala yung presyo natin mas mataas, pero sa atin pa rin kukuha. So, kahit pa paano, bumababa din ako. Binababaan ko rin, and then sinasabi ko sa kanila, ate, kapag bumalik na yung presyo, balik na ulit tayo. Para lang wala tayong hinanakitan. Kasi sobrang loyal ng mga customers. Hello, Ate Gemma. <laughs> Saka syempre, yung City Mart natin, um, hindi naman nagbabago. Though, ramdam ko kasi bumaba rin yung volume ng uh, in-order nila sa atin, which is okay lang naman kasi talaga namang mag, uh, mababa ngayon. And uh, hopefully guys, yung mga nag-aalaga ng quails, nagpo-produce ng eggs, uh, stay strong, <laughs> ano, stay strong sa atin. And uh, yung mga aspiring, and papakita ko sa inyo yung realidad ng pagpupugo, hindi palaging maganda. And most of the time, hindi talaga maganda. So nasa sa'yo na lang kung paano mo ima-manage yung uh, pagko-quail farm mo, kung paano mo ima-manage yung pagpuproduce mo ng itlog, and kung paano mo ima-manage yung market, no, yung marketing ng pag-itlog pugo. Kasi baka mag-end up ka na ipamimigay mo lang yan. Dumating tayo dyan nung pandemic, no, namigay na lang tayo ng mga itlog, nag-stop din tayo. Kasi kahit anong pilit natin, hindi talaga tayo makabenta ng kikita tayo. Mabebenta na at mabebenta natin ng itlog. Tatandaan yan guys, mabebenta at mabebenta mo yan. Kasi hanggat isinagad mo pababa ang presyo niyan, mabebenta mo yan. Ang problema lang is, asan yung essence ng pagbibusiness mo? Asan yung essence ng uh, gusto mong kumita? So, di ba? So, mag-ingat kayo guys palagi. And once again, ito ang inyong Kuya Ace ng Lakbay ni Alas. Huwag na huwag niyong pagdududahan yung mga sarili niyo sa mga kaya, sa mga pwede niyong gawin. Never stop dreaming. Never stop believing kasi hindi mo alam kung saan ka dadalhin ng mga pagsisikap mo.